Hello mga bisako, magandang hapon po, magandang araw sa inyong lahat dyan. Um, maraming maraming salamat nga po pala sa mga suporta niyo sa pagpatuloy niyo pong papanood ng video ko kahit na paganyan-ganyan lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Alam niyo po, kahit konti pa lang po yung bahay ko, maliit pa lang po yung bahay ko, pero dahil po sa inyo, lumalaki po. Maraming salamat po. Sa mga subscriber ko, maraming salamat po. Sa mga nag-follow. Kain po tayo. Mataba po yung aking ulam. Pero wala tayong ulam na iba. Sinigang po ito, masarap. Gutom na gutom ako. Hmm. Wala nang gulay. Gusto ko gulay. Tanggalin natin yung taba. Ayan. Ah, mga kabisako, maraming salamat nga po pala ha. Salamat po talaga sa inyo. Sana po huwag po kayong magsawang manood sa video ko. Patuloy niyo po ko suportahan. At salamat po sa inyo. Kahit papaano, andiyan kayo, pinapanood ako. Maraming salamat po. Sana pa, pa-like na rin po and paka-share na rin po yung mga video ko. And mag-comment din po kayo. Kung may mga mali po ba ako, kung ano man po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung mga video ko. Salamat po.